Ay, Buchi! Ay, Buchi! Ay, Buchi! Yabang, oh. Yabang, oh. Yabang ng anak na yan, oh. Takbo kayo ni ate, takbo.
Ngayon lang ako ulit nakawala.
Ah, balik kayo dito, nak. Balik kayo. Ayan, guys. Ang ganda po dito sa kanilang lugar. Grabe naman si Buchi. Ang daming maghahatid. Lahat na lang. Lahat na lang nang makita. Hello guys. Ayan, dito na nga po kami sa bahay. Guys, ang pusa, oh. Naamoy niya yung kamote. Sarap yan, kamote na. Ha, gusto mo din?
Una!
Ayan, busy daw niya si ate habang nag-online class.
Una! Una! Psst. Hi! Pagkatanas. Hi! Hello!
Bawal sa bed, nak. Bawal sa bed. Apo.
Hello!
Hindi siya makalapit kay ate kasi si ate nasa bed.
Hello!
Bawal sa bed ni ate. Nagbabahin si ate. Grabe yung puwet ko. Yun, nasuot na.
Suot.
Shh! Labas dyan, nak! Labas, labas!
有人。
Ayan guys, kakain siya ng paragis. Nahihirapan sila eh, hawakan.
Ayan nga pala guys, hinugasan ko na yan. Siyempre, pag nasa labas kasi hindi natin maiwasan na kakagatin ng mga aso or iihian ng mga aso. So, ang ginagawa ko po dyan is hinugasan ko na siya at binababad ko siya sa may asin bago ko sa kanila ibigay. Para sigurado tayong malinis. Ayan. <laughs> Nakakatuwa sila pag <laughs> kakain. Hindi nila mahawakan eh. Pero gustong-gusto nila yan. Maswerte pa nga kami dito kasi marami pang damuhan dito sa amin. So nakakakuha pa ako ng mga paragis. Kahit po yan sa anak ko, ginamit ko yan nung nagkasakit ang anak ko. Huwag mong galitin yan, huwag mong galitin yan. Lalaki na yung mata. Oh.
Normal, sabi ni Nexus ay normal na sa mata ko to.
Sabi niya, lokohin mo na yung lasing, wag lang ako. Lagot. Ang taas to pala na. Ala, lagot, lagot.
Nanginginig.
Nagalit na.